Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulastay nito ang kanyang ari-arian. Kaya ipinatawag niya at tinatanong, Ano ba itong narinig ko tungkol sa inyo? Isulit mo sa akin ang buho ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko. Dawi ka ng katiwala sa sarili. Aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbumkal ng lupa, nahihiya naman akong magpalimos. Ah, alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa, may tatanggap din sa akin sa kanilang tahanan. Isa-isa niya ngayong tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya ang una, gaano ang utang mo sa aking Panginoon? Sumagot ito, sanda ang tapayang langis po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupok at dawin mong mampu, sabi ng katiwala at tinanong naman niya ang isa, Ikaw, gaano ang utang mo? Sumagot ito, Sandang kabang trigo po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang, wika niya. Isulat mo, walong po. Pinuri ng Panginoon ang magderayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito. Sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makajos ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, lubos akong naniniwalang kayo'y puspos ng kabutihan, may sapat na kaalaman at marunong magpaalalahanan. Gayunman, sa sulat na ito ay naglakas loob akong paalalahanan kayo tungkol sa ilang bagay. Kinuwa ko ito dahil sa kaloob ng Diyos sa akin na maging lingkod ni Kristo Jesus bilang saserdote sa mga hentil. Ipinangangaral ko sa kanila ang mabuting balita ng Diyos upang sila ay maging handog na kalugod-lugod sa Kanya, iamang pinabanal ng Espiritu Santo. Kaya't bilang lingkod ni Kristo, Jesus, may katwiran akong ipagmapuri ang aking nadawa para sa Diyos. Sa pagkatang pinangangahasan ko lamang banggitin ay ang ginawa ni Kristo upang maakit ang mga hintil sa pamamagitan ng aking mga salita at dawa. Sa tulong ng mga tanda at kababalaghan at sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, Kaya't sa lahat ng lupain, Mula sa Jerusalem hanggang sa Illyrico ay ipinangaral ko ang mabuting balita tungkol kay Kristo. Ang hangad ko ay ipangaral ito sa mga dakong hindi pakilala si Kristo upang hindi ako mangaral sa napangaralan na ng iba. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Makakikilala ang hindi pa nakababalito tungkol sa Kanya. Makaunawa ang hindi pa nakaririnig tungkol sa Kanya ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Umawit ng bagong awit at sa puhon ay ialay. Pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamuya ang hangad na tagumpay. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag sa harap ng mga bansay na hayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel lubos niyang tinutupan. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Tapat siya sa kanila at ang pag ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas magkaingay na may galak yaong lahat sa daigdig. Ang puhon ay buong galak namin purihin sa pag-awit. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Aleluya, Aleluya, lubos na magtatamasa ng pag ng Diyos Ama ang sumunod sa anak niya. Aleluya, Aleluya.